Narito ng P T V Balita Ngayon. Magbibigay ang gobyerno ng Japan ng limang barko sa Philippine Coast Guard upang mapalakas ang kapasidad at pagbabantay nito sa mga teritoryo ng Pilipinas. Ito ang kinumpirma ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida nang magtalumpati sa Special Joint Session ng Kongreso. Ayon sa P C G, ang limang multi-role response vessels ay popondohan sa ilalim ng Official Development Assistance ng Japan. Samantala, kumpiyansa naman si P C G spokesperson Armand Balilo na malaking tulong ang mga ibibigay na barko ng Japan upang magampanan ang mandato nito. Magagamit anya ito hindi lamang sa maritime security sa West Philippine Sea, kundi pati na rin sa pagbabantay sa southern border ng Pilipinas at iba pang humanitarian response activities. Sa iba pang balita, kinumpirma ni O W A Administrator Arnel Ignacio na tatanggap ng benepisyo mula sa Israel ang pamilya ni Angeline Aguirre, isa sa mga O F W na nasawi dahil sa bakbakan ng Israel at Hamas. Ayon kay Ignacio, seryoso ang pamahalaan ng Israel sa pagbibigay ng tulong sa mga naiwang kaanak ni Aguirre. Sinabi pa ni Ignacio na mismo ang konsul ng Israel ang lumapit sa kanila at sinabing itinuring nilang isang Israeli citizen si Aguirre. Tatanggap ang pamilya ni Aguirre ng ninety-four thousand hanggang one hundred thirty-four thousand pesos kada buwan at ito ay panghabang buhay nilang makukuha. Itinuturing si Aguirre na bayani matapos hindi iwanan ang binabantayan nitong matanda sa kabila ng paglusob sa Hamas o ng Hamas sa kanilang lugar. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa Facebook at Twitter sa P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.